Kung gusto mong kumain ng tinapay, Andreo's Bakery ang iyong kaagapay. Pumunta ka lang Sitio Tagudtod para matikman ng tinapay ni Ang Tod. Tinapay na talagang masarap at hindi mo mapigilan ng maparap. Tinapay, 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 ikaw sa akin ay sumabay. Sabay sa hirap ng buhay, buti na lang may tinapay. Pag wala akong magawa sa bahay, tumutulong ako sa pagluto ng tinapay. Karugtong na ito ng aking buhay. Pagkatapos magluto ay hayahay. Sa sarap ng aming tinapay, makakalimutan mo ang iyong pangalan. Sige, kumain ka na, huwag mong bagalan. Huwag mong sabihin na hindi mo nalalasahan, dahil itong aming tinapay, ang lasa ay pangmayaman. Yo, break it down.
Yo, yo, break it down. Yo, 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 yo.
Yo, kung gusto mong kumain ng tinapay, ang Andreo's Bakery ang iyong kaagapay. Pumunta ka lang Sitio Tagudtod para matikman ang tinapay ni Ang Tod. Tinapay na talagang masarap at hindi mo mapigilan ang maparap. Tinapay, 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 ikaw sa akin ay sumabay. Sabay sa hirap ng buhay, buti na lang may tinapay. Pag wala akong magawa sa bahay, tumutulong ako sa pagluto ng tinapay. Karugtong na ito ng aking buhay. Pagkatapos magluto ay hayahay. Sa sarap ng aming tinapay, makakalimutan mo ang iyong pangalan. Sige, kumain ka na, huwag mong bagalan.
Yo, yo, huwag mong sabihin na hindi mo nalasahan. Yo, yo, dahil itong aming tinapay, ang lasa ay pangmayaman. Karugtong ng aking buhay. Pagkatapos magluto ay hayahay. Yo, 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 break it down. Yo, break it down. Yo, yo, yo. Chop, chop.
Jump, jump, jump. Break it down. Yo, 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 yo. Yo, kamamagaman, kamamagaman, kamamagaman. Yo, break it down. Yo, break it down. Break it down. Yo. Yo. Break it down.
Break it down. One. Stong, dong, dong.
Yes, tama po ang inyong narinig. Masarap po ang aming tinapay. At sa sobrang sarap, hindi mo talaga mapigilan ang maparap. So, bale ngayong araw ay wala pa din akong trabaho. Unang-una ay Linggo, kaya sabi ng aking bayaw, ako daw ang magluto ng tinapay uli. So, ito ngayon, nagluto uli ako ng tinapay. At ngayong araw na ito, madami po yung tinapay na aking linuto. Katunayan ay gabi na po ako natapos sa pagluluto ng tinapay. At malakas ngayong araw na ito yung bintahan ng aming tinapay dito sa Dreo's Bakery. Dito lamang po ito sa Sitio Tagudtod, katabi ng hardware at ng Barnidos Sari-Sari Store. Matagal na po akong tumutulong sa bakery kahit noon pa. Simulat sapul nang makilala ko yung aking asawa ay tumutulong na po ako sa bakery. Kaya talagang ako'y sanay na rin sa trabaho sa bakery. At yung trabaho ko noon ay talagang ito na, pagluluto ng tinapay. Ako ang tagapagluto ng tinapay sa hapon. Tapos minsan sa madaling araw, yung pandesal ang aking niluluto. Minsan nga, isang beses, ako ay nasunugan ng pandesal kasi sa sobrang pagod at talagang antok, nakalimutan kong may nakasalang pala akong pandesal. At yon, nasunog dahil nakatulog ako pagkatapos kong isalang yung pandesal.
Pero hindi na po naulit yung pangyayaring iyon at nagpapasalamat ako at hindi rin ako na walang nangyari sa akin kasi yung iba pagka nasusunog, pag biglang binuksan mo yung oven ay siguradong sa mukha mo tatama yung apoy na nandoon sa loob ng oven kung talagang nasusunog na yung tinapay sa loob. Mabuti na lang bago nangyari yon ay binigyan ako ng tip ng aking bayaw na pagka ganun ang nangyari, isasara muna yung tangke at yung mga valve ng sa may oven at palipasin muna ng ilang minuto bago buksan dahil siguradong patay na yung apoy doon sa oven. Kasi kung bigla mong bubuksan, biglang pasok yung hangin, lalong lalaki yung apoy at siguradong tatama sa iyong mukha. Mahirap din po ang pagluluto ng tinapay kasi pagbukas mo ng oven ay napakainit po. Kanina nga paglabas ko ay talagang masama yung biglang ano ka sa malamig sa labas kasi maulan. Tapos galing ako sa napakainit na harapan ng oven. Parang sumama yung pakiramdam ko kasi biglang nanibago yung katawan ko sa biglang pasok ng malamig na temperatura sa aking katawan. Dahil pagkatapos ko magluto ay lumabas kaagad ako para umuwi kasi nga gabi na, tapos medyo umaambon-ambon. Kaya ayun ang nangyari. Buti na lang inihatid ako ng aking bayaw na sa tricycle at yung aking motor ay pinadrive niya na lang sa kanyang pamangkin para dalhin dito sa bahay. Kanina ay naiisip ko na na gagawan ko muna ng kanta yung bakery. At ewan ko ba kung bakit pumasok yung rap na music sa isip ko na yun ang gagawin ko. Kaya yun, ginawa kong yung lyrics kanina at ginawa ko na sa artificial intelligence po na application ng paggawa ng kanta. Pero kahit na artificial intelligence po, ikaw pa rin ang gagawa ng lyrics. Kailangan ay artistic yung ano mo, Yung rap naman kasi ay parang ano lang yan, tula na kailangan may rhyme. So, sandali lang na ginawa ko yung lyrics at nag-create kagad ako doon sa application na ginagamit ko sa paggawa ng kanta. Yun nga lang, medyo madilim yung aking video gawa ng maulan nga, makulimlim yung panahon. Tapos nasa loob pa ng bakery, kulob na kulob sa loob, kaya medyo ang quality ng aking video ay medyo mahina kasi nga madilim. So bali, nagpapasalamat po ulit ako sa aking mga followers na palaging sumusuporta sa aking mga video, mga content. Sana ay patuloy ninyong tangkilikin itong ating effort ng paggawa ng mga video. Talaga namang binibigyan natin ng effort ng para mapaganda po yung ating content. Salamat po.